Hi mga kaLongHair. So, gusto kayong hangin mga kaLongHair, oh. Tugnaw kaayo. Makita ninyo na hangin kaayo. Ang ganda niya tingnan mga kaLongHair doon sa taas. So, tingnan po ninyo yung so, tulog po si Rog. Ayan si Rog natulog. Sana all. Mm. Uh. Ako po yung guard ni Rog. Ayun. Pinatulog ko yung driver. Driver. Basta driver. Sweet lover. Ang sarap. Buti na lang. Transfer kami ng ano mga kaLongHair. Transfer kami ng dito kami sa taas. Kasi kanina doon kami sa ubos. Sa bab-, sa bababa. Sa baba. Doon kami sa baba. Tapos pag malakas yung hangin, sobrang alikabok. Tapos dito kami sa taas para pag humangin, hindi siya alikabok. Okay siya. Hmm. Hagok-hagok. Sarap ng buhay ni Rhodes. Ang lakas ng hangin. Ay! Yung palda. Nice. Sarap dito mga kaLongHair. Sobrang napakasarap.
Nakaka-relax talaga. Kapag ano, kapag stress ka, ito, i-ano na lang, inhale and exhale yung ano mo, mga problema. Problema. <laughs> Ganun. Sobrang ganda. Yan naman naming maganda talaga dito kasi dinadayo talaga ba. Marami na nga mga kaLongHair, doon sila sa baba oh. Marami nang nagde-date, kasama ang mga friends. May bahay din dito mo doon mga kaLongHair oh. Yan, may bahay dito. Yan, bahay yan. Sarap kasi makikita mo green. Lahat ay makikita mo green. Konti lang naman yung ano, parang na, uh, na landslide, na landslide. Konti lang, pero halos mo talaga makikita is green. Sarap sa mata, malamig. At lalo na na yung langit is kulay blue. Ganda. Pinaganda pa talaga nila dito. Dati mga kaLongHair, wala man to. Siguro bago lang to mga kaLongHair. Nung pumunta kami dito is ano, doon lang kami pumunta sa campsite. Camp, campsite kasi dito mga kaLongHair, pwede mag-overnight. Siguro maganda paggabi dito. Next time, itatry namin mga kaLongHair paggabi. So, yon. So, ano pa ang hinihintay ninyo mga kaLongHair? Punta na kayo dito sa Dreamland D R T Bulacan. Ayan. Wow! Arat na mga kaLongHair, arat na. So, bye. God bless lahat. Ayan si Rog, tulog pa.